Guys, mukhang may nakatira dyan, oh. Di kaya itong mga overstay dito sa Hong Kong? O wala silang bahay talagang matutuluyan. Ayun oh, kumpleto. Ginawa nilang nagbahay-bahay siya sa ibabaw ng puno. Yan guys, oh. Teka, lapitan natin ha. Yan guys, oh. Yan guys, oh, may malita pa, oh. Sino kaya nakatira dyan? Sa itaas ng puno. Tapos yan ang mga gamit niya, oh. Yan, may pananim siyang papaya. Bawal to ah. Hindi siguro nakita ng mga pulis to. Kawawa naman, walang bahay. Pero yung, yan, nagtatayugan ang mga bahay, mga building. Pero siya, dito lang nakatira sa itaas ng puno. Kawawa naman. Sino kaya to? Chinese, Indonesia, Pilipina. Hindi natin alam kung anong lahi nakatira dito. Lapitan natin guys yung kanyang lutuan. Yan guys, kaldero niya. Nasa malita lang. Tapos yung tsinelas niya. Mukhang babae nakatira guys kasi kulay pink ang tsinelas niya, oh. Tsaka yung damit niya pang babae. Tapos, yun yung lutuan niya. Pinakalutuan niya. Ang tanong, saan ang kubeta niya? May box pa dito, oh. Yan yung puno guys. Yan yung bahay niya. Hindi ko alam kung anong lahi siya.
Kasi Sunday ngayon, day off ng mga helper. Dito sa Hong Kong, tsaka day off din ng mga Chinese. So, ibig sabihin, marami magpupuntahan dito. Kaya, umalis siya rito sa kanyang tinitirahan para hindi siya makita at ma-question. Ito yung kapaligiran, guys. Malayo ito sa ano, sa, sa, sa sin, pinaka-central. Malayo ito sa kabihasnan. Yan guys ang kapaligiran.